Po ay nagagalak na makibahagi sa inaugurasyon ng Malitubog-Maridagao Irrigation Project Stage 2 o MMIP2. Dahil magbibigay ito ng patubig sa halos 10,000 ektarya ng lupa na ang area na yan ay mas malaki pa higit ng dalawang beses ang buong lungsod ng Maynila. Ang MMIP ay pwede rin tawaging mas malaking irrigation project. <laughs> At hindi lang mas malaki, mas maganda pa. At kung dami naman ang benepisyaryo ng susumahin, higit sa 4,000 magsasaka ang makikinabang nito. Ani nila ay sasagana, buhay nila ay gaganda. Nandyan yung ating ibang sa ating ng mga representative ng mga farmer leader. Ito po ay para sa inyo. Yan ang ginhawa na dala ng patubig. Kaya naman, ang kanal ng MMIP2 ay di lang agusan ng tubig, hindi lang daluyan ng buhay at bukal ng pag-asa ng ating lahi.